15. Ayan, isang magandang morning mga katropa. Dumating si Marjem mga katropa. Ito, ibababa natin ang huli ni Marjem na pusit. At para matimbang. Para nag ano, blurred yata yung ano, sa silaw.
Tawag tayo na
Yan mga katropa. Ito yung huli ni Marjem. Yan.
Eh, unang kilo. Ito. Hindi sa 10 kilo ko ay.
Yan, kasalukuyan tayo ngayon magtitimbang. Mayroon pa, Jem?
Eh, grande naman eh.
Ay, yan na yung sayo.
Hmm.
Parang meron pa. Putol yata ang
Tinapay nga, yo.
ayan, kita pala.
Nagpila, ano yo?
Tinapay, 5 ang balot dyan sa tinapay.
Dalawa, ay.
Ayan, shout out nga pala.
Kanila?
Pasensya na kayo mga katropa dahil
Ay, bula.
Iya mo pala ako silupin.
matagal ako hindi nakapag-upload sa YouTube. Ayan. Ngayon, balik na naman tayo ulit mga katropa. Ayan, pusit. Nagpahuli ang pusit. Ayan. Ayan, timbang tayo. Ne. Lista na, lista.
Para deliver ka to, 90 man daw.
Para ah? Ang ano?
Katotong daw deliver sa Mamboro no.
85 ang kilo.
Ay, 85 ba ka?
Oo.
Ay, 85 ba rin? Sabi 90.
Ay, hinabol nga lang ng 85 yung ano nila kay isang grupo nga sila mahigit 500 yung apat na bangka.
Sabi ni Bali, 90.
Sobra 200 kay Totong.
Ay, nakakuha na nila yung isang grupo talaga. Ngayon naghina.
Eh, salang. Unang salang.
Kilos.
Ayan mga katropa, salang tayo.
Tungan mo ako doon ah. Tapos yan.
15. Pangalawang salang. 15 ulit.
Pangatlo. 15. Diyan na lang. Ay, na lang ibalhin.
Diyan na ba?
Oo, diyan na lang ilipat kay.
Lima na lang dan. Parang 50.
Hindi, sige na. Kay mamaya na yan ang sakutan. Para.
Ay, yung banyera, di ba 50-50?
Oo, yan. Dagdagan lang yan mamaya. Basta kay para hindi malito. Dami. Good. Good. Ano dong? Try na madadandong?
15 ulit.
15. Salang uli. Hindi manggod ko hindi lata imong pusit ay mo bugat og timbang. Pero bintog ba ni puno ang puno dana? 15 ra gid ang puno dana og bintog pa na. 15.
Ka ano? Ka buro.
Oo. Walang gamay lang siya unod tan-awon diha sa tarahan pero bugat kay mga lata eh. Wa mais water. Pang-anim na salang. 15 uli. Salamat tayo lima para 50-50. Lima. 50. Laman natin ang labis. Kailangan ng labis isa tayo.
Ya, ya, oh. Napa? Bombe.
Ano?
Hindi ko na alam kung puno hindi.
Lima uli. Ayan, 100 na. Ito ang labis niya sa 100.
100.
Ah.
10.
Sabi ko naman eh, isa na eh.
Ay, 7.
Bigat yun eh.
Sige, tungtong na pito.
7.
Labis mo yun. 107.
107.
Ayan, kay Marjem na huli mga katropa. 107 kilos. Oh, grande. Uy, bilog man lang.
Wala. Wala.
Oblong-oblong eh.
Na.
Sa balde para.
Wow.
Uy, agang-aga man. Lumapit man kagad ang bayawang. Ah, ano, talagang nagkakaedad na mga katropa.
Ilan na dan?
Erande. Kailan to? Ito. Kailangan na ano, 13 para mag-20.
13. Ano siya? Ikaw bilang yan.
Kailangan tayo 13. Ayan, unang salang sa ulo ni Randy.
Ah.
13 ang unang salang.
13.
Sayang ka na eh. Kanina yan. Wala mong doon. Hindi na kung pinasira yung pusit mo.
13.
13.
Oh, 13 ang unang salang.
Ah.
Meron pa naman eh.
Oh. Pangalawang salang.
Le.
Sipitan niya higit eh.
13 ulit.
13 ulit.
Oh, 26 na. Wait.
Buksan na ito. Ubos na ito. Ilan na yun?
26.
13, 20, plus 13, 33. No.
Oh.
Kailangan 17. Isa lang. Marami. Salang tayo 17 para 50 sarado. Ah, 17 ang salang pangatlong salang ni Randy.
Ah.
Mangkir de.
Sobra man lagi na. Mga 50 siguro na.
Dapat mo kay Jimmy.
Parang na yun.
Ayan, last na salang. Hugutin mo nga ito dan. Itabi mo lang doon. Ah, last na salang kay Randy.
Ah.
Up, 13.
13.
Oh, 13.
Tatlong 13. Saka isang ano.
56.
Isang 17.
20.
56.
Okay na.
Oh, naka 56 man day ka na.
Ha?
56 man day ka. Yung ka 30 lang.
Ilan? 56?
Gamaya.
Ayan. Naka 56 kilos din naman. Hindi na masama. Ayos na rin yun. May tubo na mga katropa. May pambigas, may pangulam pa. Ipopost muna natin.